Oh my goodness, foggy. <laughs> foggy daw eh. Ay, buhay probinsya. Ayan, matigpas na kami ng saging dito. Ganito magtigpas ng saging yan. Hala, kaluluoy pala ng saging. Pala pala talagang ganyanin.
Ginatagaan ng saging.
Akala ko, akala ko pupunta ka sa itaas para putulin, pati pala katawan.
Ah, ay, ay.
Diyos ko po.
Ay, gala kawawa.
Hala yung kuryente. Kuya, yung kuryente.
Hindi, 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 hindi.
Di na mano yan. Kay dahon malang na.
Ay, salamat. O, di ba? Wow. Wow.
Oh, kung di kami nagkanto, wala saging.
Ala. Ay, grabe.
Amo nang nami kangkong niya oh. Kay may
Itlog ka na naman dyan, saging yung hawak mo.
Saging lang yan, maliit yan.
Natawa yung mama. Saging yung hawak mo, itlog yung sinasabi mo. Ano ka ba? Natawa yung mama.
Ito yung ruwing na! Yung gumawa ng bahay namin lahat.
Ah.
Andyan.
Oo, sana niya bawal ang papa.
Dito lang sa maluto, bi ah.
Uy, may ubod na yun.
Ubod man.
Ay, hindi yan yan.
Hindi na ubod na niya.
Ah, akala ko. Ay, akala ko ubod, ubod yan.
Nang ano na.